Okay, good morning. So napahinto ako rito sa, actually ano to dati, J-Mall to dati, ngayon binili na ng S M. So nire-renovate nila, tapos meron silang extension sa harapan. So ano na to, part three. Part three na to ng obligasyon ng rebar engineer kasi meron pa rin nalilito eh sa correction ko. Pero yung iba, ang bilis naman makaintindi. Chinecheck ko yung mga profile niyo eh, pagka nag-comment kayo, sabi ko, ba't dito may, ba't di niya maintindihan? O, tapos yung iba naman, talagang iba, mga structural engineer pa nga eh, pag check ko sa profile nila eh. Tapos yung may mga skill naman, ang bilis makaintindi. Ah, oo, tama. Oo. Ibig sabihin, ang bilis makakatch up, lalo na yung mga skilled, mga steelman. So ito, ito yung ibig kong sabihin na isa to sa obligasyon ng uh, rebar engineer. Yung sa may, yung sa may vertical bar ba? O, merong short dowel, merong long dowel. Yung short dowel, yun yung fifty percent sa splicing, no? And yung mahabang dowel, yun yung tinatawag na uh, fifty percent din. So ano mapapansin nyo? Very good ang rebar engineer dito, ha. Tingnan nyo. Yung short dowel na fifty percent, siyempre sa splicing zone yan. Ano mapapansin nyo? Pare-parehas ng elevation, pare-parehas ng height. Tapos yung the rest of the fifty percent sa may long dowel na vertical bar, pare-pareha din ng height. So anong outcome doon? Yung outcome ang sinasabi ko. Ang point ko, yung outcome is pag dinaanan mo tong gantong mga site, magandang tingnan, di ba? Kasi yung ibang site, yung short dowel, paiba-iba ng height, di ba? Uh, dahil nga yun, hinahabol nila yung schedule, kahit ano na lang na available na commercial net na nasa site, yun na ginagamit. Although, although tama pa rin naman yun, dahil papasok pa rin yun sa splicing zone. Take note, splicing zone, ha? Meaning, merong upper limit, merong lower limit within the splicing zone. So, kaya, uh, pangit lang tingnan, although uh, correct pa rin yun, di ba? So, kung maaari, uh, yun ang ano nila, yun ang i-adapt nila. Okay? So, yun lang, no? I hope yung mga hindi pa rin nakakaintindi, makaintindi na para hanggang part three lang tayo. Tapos iba na naman topic. Alright? Sige, yun lang muna. Sige, thank you. Bye-bye. Papunta pa ako ng site eh. Good morning.